Matapos ang 10 a.m. meeting ni Pangulong Aquino kasama si Executive Secretary Paquito Ochoa at 1 p.m. meeting kasama si Budget Secretary Florencio Abad, bakante na ang schedule ng Pangulo. Ayon sa PCOO, ito ay para paghandaan ng Pangulo ang biyahe niya bukas. Nakatakdang tumulak bukas ng hapon si Pangulong Aquino patungong Russia. Pangungunahan niya ang delegasyon ng Pilipinas para sa Leaders Week ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC sa Russky Island, Vladivostok, Russia. Ilan lamang sa mga miyembro ng delegasyon ng Pangulo sina Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario, Trade and Industry Secretary Gregory Domingo, Finance Secretary Cesar Purisima at Presidential Spokesperson Edwin Lacierda. Mahalaga para sa Pilipinas ang pagdalo ni Pangulong Aquino sa APEC Summit ngayong taon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, sa Vladivostok, Russia, formal na ihahayag na ang Pilipinas ang magiging host country sa APEC Summit sa taong 2015. Nangangahulugang may 3 taon ang bansa para paghandaan at pag-isipan kung saan sa Pilipinas gaganapin ang APEC Summit. Nangangahulugan din ito na ang makasaysayang APEC Summit ay mangyayari sa Administrasyong Aquino. Sa Russia, makakasama ng Pangulo ang 20 iba pang lider na miyembro ng APEC. Katulad rin ng mga nakaraang APEC meeting ng Pangulo, makikibahagi siya sa Business Advisory Council Dialogue. Ito na ang pangatlong APEC Summit ng Pangulo mula nang mahalal bilang presidente. Ang una niyang APEC Summit ay sa Yokohama, Japan. Ang pangalawa naman ay sa Hawaii, USA. Sa katatapos-tapos lamang na press briefing dito sa Palasyo, ibinigay ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda ang detalye ng biyahe ng Pangulo bukas. Kasama na rin dito ang mga miyembro ng delegasyon ng Pangulo.
At 1 p.m., the President and his delegation will depart for Vladivostok, Russia via Philippine Airlines PR 001. We will arrive at Vladivostok. I don't know how to pronounce this to my Russian friends. Please pardon me. Nivichi International Airport. And then at 10 p.m., we will be arriving at the Far Eastern Federal University. That's for the schedule for the first day. On the second day, that will be announced by Usec Valte on Friday, Saturday briefing. Tomorrow's brief. No. Saturday's briefing. Okay.
We now go to the questions. Yes, Mia of the Business Mirror.
Sir, what are the President's expectations from this trip?
Well, again, a greater cooperation between the Asia-Pacific nations, and this is primarily an economic summit, and so that's what we're looking for, our trade with our different members of the APEC, and also strengthening of relations as well with member nations.
Follow up, Celerina Monte of Manila Shimbun.
Sir, who will accompany the president, like from the members of the cabinet and the business delegation?
The business delegation, I have no copy yet, but we will release it as soon as I have that. With respect to the presidential delegation, the official delegation will be comprised of, apart from the president, Secretary Albert Del Rosario, Secretary Manuel Roxas, Secretary Cesar Purisima, Secretary Gregory Domingo, Secretary Rene Almendras, myself, Ambassador to Moscow, Russia, Honorable Alejandro Mosquera, the Chief of Presidential Protocol, Honorable Miguel Perez Rubio, and also the Undersecretary for International Economic Relations, APEC Secretariat, Undersecretary Laura Del Rosario.
Nasa 67 ang bilang ng delegasyon ng Pangulo patungong Russia. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin kumpirmasyon kung tuloy ang bilateral meeting ng Pangulo kasama ang leader ng China. At yan ang mga balita mula dito sa Malacanang sa tulong ng RTVM. Ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.